Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, The MG's Vlog. Good morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Thank you so much. Tsaka, yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. The MG's Vlog. Hello! So, ayan na. Ang sasagutin ko lang kasi marami, ilang beses na siyang nagtatanong kung bakit ba talaga yan ang nasa isipan niya, no? Yung hindi ko po alam kung ilang taon po yung nagtatanong na yun. Pero pabalik-balik na kasi. Pero nasagot ko na ito. Pero paulit-ulit na lang siya. Hindi na niya alam kung ano talaga dapat gawin. Palangga, or hindi ko alam kung AlDub Nation ka nga or hindi ko alam. Pero sabi naman niya AlDub Nation siya. Pero naguguluhan siya masyado dahil alin ba talaga ang paniwalaan nga naman niya. Yun ang sabi niya, alin ba talaga, ma'am, kung alin ba talaga ang totoo na paniwalaan ko? Yung ano, mag-asawa si A and M or si A at saka si Kong. Alam nyo na, kasi Kong lang talaga ang ating tinatawag sa kanya. Iba, mayroon pang karugtong yung Kong, tapos ganun. Pero, pag ako kasi, noon nasabi ko yun, pero hindi-stop ko na rin yun, basta Kong na lang. So, alin ba talaga ang katotohanan? Ma'am, basahin mo yung mga comments sa ano ko, sa aking vlog. Or, siguro mayroon pa namang ibang vlogger na AlDub Nation, no? Basahin mo rin kung sinong pinapaniwalaan nila. Yung ito bang ito, si Kong at saka si M, or si A and M, si Alden at Maine ang pinapaniwalaan mo. Pero sa ako, kung kasi ilang beses ka na pong nagtatanong, ma'am, hindi po nagbago yung aking, ano, aking, yun ang nasa akin, yung paniniwala ko. Ang kasal ay si A and M. Hindi lang ako, ma'am, nagsasabi. Mga nagko-comments dyan, napakarami. Yung mga totoong AlDub Nation, nagsasabi sila at alam na alam nila. Alam nyo po, ma'am, minsan detalyado pa kung anong oras ikinasal, anong oras yung mga ano, yung mga bridesmaid, yung dami. O, di ba? Detalyado yan sila, ma'am. Naka Basahin mo na lang yung mga magagaling at hindi man ako maano sa ano, idetalye ko pa dito sa usapan natin, eh, napakabilis lang. Hindi naman 10 oras ako na nandito na yun na lang yung pag-usapan natin. Tapos, pag magpaliwanag po ako sa inyo, ma'am, hindi po kayo maniniwala. Tapos, until now ba, naguguluhan pa rin kayo? So, yan na nga po ang sinasabi ko. Huwag ka nang, yung bang, ginugulo lang kasi ang utak mo, ma'am eh. Nabanggit ko na yan, na lahat ng mga picture ni Maine, basta nandyan, katabi niya si Kong, ay hindi po yan katotohanan. Pinapalitan po nila yung tao na yun. Dahil sinasabi ko sa inyo, lahat ng mukha ngayon, lahat ng damit, kahit ano, kahit pananalita mo, boses ko na lang ang maiiwan, pero yung mga buka akala mo totoo, pero hindi po totoo. Puro po yan fake, fake, fake. Kaya huwag nyo nang paniwalaan po, ma'am, yung mga lumalabas. Kasi sinasabi ko na sa inyo, wala po yung katotohanan. Paniwalaan po natin yung una noon. Ngayon po, ma'am, showbiz na lang yung pinapalabas. Puro po yan edited. Puro po yan gawa-gawa. Walang katotohanan. Kasi, ay nako, ma'am. Alam nyo, ganun pa rin. Ikumpara natin ngayon na, ay, pag-pray natin na lang. Ito, pag-pray po natin ang bansang Pilipinas. Napakagulo. Lahat puro rally. Lalo na na pangyayaring ito. Lalo na malapit ang eleksyon. Kahit dito sa Manila, probinsya nga ang gulo. Dito sa Manila, ay nako. Puro na yan, ano, kahit saan ka magpunta, yan, ang ano, minsan nga, kailangan hindi, noon pwede pang magpagabi pag umuwi, pero ngayon, naku, nakakatakot gabi kang umuwi, kaya umuwi ka na. Yaan ang ano, kung maano ka man, matanda o bata, yaan. Kaya, yan po. Kasi parang natakpan ngayon, ma'am, ang mga usapang artista, sa totoo lang. Sa mga social media, ang usapan ngayon puro politika. Hindi, kahit ako no, grabe ang politika sa Pilipinas, sumusobra. Grabe, alam nyo naman po yun. So, ayan. Ma'am, paniwalaan nyo na lang po yung una, wag ngayon. O, di ba? Tapos ito na nga ni naman ang latest na nandoon na naman daw. Kasama na naman ito ah. Nabasa ko na naman.
Sa FB kasi, ewan ko ah, kasi mas mabilis ba yung pag mag-comments ka sa FB? Kasi kaunti lang may data ka lang, makikita mo na talaga, makikita mo kaagad ang FB. Iba-iba tapos basta kung sa ano ka naman sa ibang platform, gaya ng TikTok, kailangan talaga may wifi ka. Or may, kung wala kang wifi, magpera ka, kailangan talagang mabilis lang yung data doon, bilis lang talaga pag ano, FB ka kaagad, kahit may data na kaunti, makaka-FB ka na. Sa ibang ano, hindi ka pwedeng ganon. Pero ngayon, ang uso na kasi ngayon, FB na. Ay, sorry. Ano, yung mga wifi na. Kung lumabas ka naman, kung mayroon ka ring mga, syempre no, yung mayroon kang wifi na papasukan mo lang ng pera, o mayroon na ngayon, di ba? May mga ano ngayon na mga connection na yung ano, kahit naglalakad ka, mayroon ka ng ano ka na talaga, naka-live ka na. Kasi yun ang uso ngayon eh. Alam mo, iba ngayon kaysa noon. Lahat bihira na nga ngayon manood ng TV. Diba mga palangga, mahirap, bihira na, puro na talaga cellphone, social media. Yan na ngayon ang uso. Kaya, yun po mga palangga, yun po paalala lang ko lang na wag na nating paniwalaan yung mga ano, yung mga balita na ayan, lalo na nga ngayon nasasama na. Ewan ko ah, may na ano na naman ako mga palangga na sa ano daw, magrarally daw, tapos kasama na naman daw si Maine. Titingnan na lang natin kung kasama ba talaga si Maine sa parade or natin yung mangumpanya, kasama na naman siya sa float or kagaya noon. Alam nyo, yung noon, kasi pinakita nila na si Maine daw talaga yun. Di ko alam. Para sa akin, hindi yun si Maine. O ako, hindi yun si Maine. Eh, di ko alam. Hindi naman din ako noon apektado yung si Maine daw yun sa pangumpanya. Tapos noong nag-live na, kung maalaala nyo, di ba? Nung nag-live na, nasa may, di ba may ano na yun sa stage na yun, papuntahin talaga. Wala naman, inantay ng mga tao talagang live na yun. Wala si Maine. Tapos, yung ini-edit lang, yung nandoon sa ano, parade, andoon, nangumpanya daw. Mayroon nga, nakikita ko yung na ganun-ganon pa doon sa ano. Pero noong ano na pagkatapos na magsasalita na talaga, kung ano na, may mga ano-ano, yung may mga Ano ka na, kung kakanta ka ba or ano, wala naman si Maine. Kaya nga, di ba, ginugulo ang tao. Pero alam nyo kung ako, wala talaga doon si Maine dahil wala naman silang relasyon. Ang katotohanan, paniwalaan natin yung unang nangyari, hindi ngayon. Basta ya ang mga gawa-gawa lang nila yan. Kaya thank you so much. Kaya fight talaga. Darating ang panahon, aaminin ng mag-asawa yan. Kaya magko-comments lang kayo. Kaya alam ko ang mga ano talaga totoong AlDub Nation, hindi nila iwanan ang AlDub. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!